Jamie Bautista inamin na nga sa publiko ang totoong rason ng hiwalayan nila ng kanyang partner na si Anthony. Kaya tuloy ngayon sa social media sigaw ng mga netizens na Jamie Anthony no more.
Kani.
Inamin nga ni Jamie na sa loob ng nine years nilang pagsasama ay naging masaya naman siya kasama nga itong si Anthony.
More.
Pero nabawasan ang saya na ito nang inamin ni Anthony na minsay nagkasala siya dito kay Jamie.
Pero
Year two thousand seventeen, inamin ni Anthony na nagkaroon siya ng kasalanan dito kay Jamie, ngunit pinatawad lamang ito ni Jamie. Aminado si Jamie na naging marupok siya ng oras na yun kasi sobrang mahal na mahal umano niya itong si Anthony. Ngunit ngayon ay inulit na naman ni Anthony ang kasalanan na yun. Sa pamamagitan ng pag-post sa social media ni Jamie Bautista, dito inilinaw nga niya ang rason sa hiwalayan nila ni Anthony.
yun. Ni.
Narito't pakinggan. Ani pa ni Jamie, Anthony, we've been together for nine years at ayon yun ang pinakamasayang taon ng buhay ko. We were sixteen and eighteen nung nagkakilala tayo. eighteen ka naman at twenty ako nung napagdesisyonan natin na magpakasal.
Sobrang
Sobrang bilis at wala tayong pakialam kung ano yung mangyayari sa atin. Basta alam lang natin, mahal na mahal natin ang isa't isa at gusto na natin laging magkasama dahil L D R din tayo noon. Kaya kahit ayaw pa pumayag ng mga magulang natin, inilaban natin pareho. Magkasama tayo sa saya, sa lungkot, sa hirap at sa ngayon gumiginhawa kahit papaano yung buhay natin.
dagdag
Dagdag pa ni Jamie, marami tayong pagsubok na pinagdaanan, marami tayong inilaban, marami tayong natutunan sa bawat isa, marami tayong natutunan sa buhay. At isa na doon, yung hindi pala pwede na puro mahal lang natin yung isa't isa. Kailangan pala nag-grow din tayong pareho. Ang daming nangyari, B.
pareho.
Akala ko kaya ko pa rin ipaglaban kahit anong pangit ang mangyari sa relasyon natin. Akala ko kaya kong sinubukan ko naman, diba? Sinubukan naman natin. Pero di ko na namalayan na unti-unti na rin pala akong nauubos. Unti-unti tayong nauubos. Parang unti-unti hindi ko na nakikilala yung sarili ko. Aminado ako na nag-iba yung pakikitungo ko sa'yo. Nag-iba yung ugali ko sa'yo at alam kong nasasaktan na rin kita.
Dahil
Dahil sa nangyari in the past, aminado akong nabawasan talaga yung pagmamahal ko sa'yo. Hindi na kita kayang mahalin kung paano kita dapat mahalin. At alam kong ang unfair nun dahil nakikita ko kung paano ka bumabawi sa akin at paano mo pinagsisisihan yon. Siguro kailangan ko muna rin talagang mag-heal. Pong, kailangan ko din ayusin ang sarili ko para na rin sa ikabubuti ng bawat isa. Gusto ko lang din sabihin na mag-ingat ka palagi, huwag mong papabayaan yung sarili mo.
mo.
Gusto ko lang din i-clarify yung sa mga gumagawa po ng fake news, there's no third party involved. Maayos po naming napag-usapan ito at parehas po naming napagdesisyonan ito. Thank you sa lahat ng memories. Yun po ang naging saad ni Jamie Bautista.
Is
Abangan sa aking susunod na update ang magiging sagot ni Anthony dito nga sa naging post ni Jamie.
ta.
At hanggang dito na lang po muna ang ating showbiz news.
At
Kaya naman kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share at mag-subscribe ka na. Muli, maraming salamat!